Kapangalan ni Sharon ng megastar, subalit siya isang bituing walang ningning, walang pera at minalas pang mawala ng trabaho. Nag-apply siya bilang yaya ng pamangking si Michael na naiwan sa pangangalaga ng masungit nitong tiyuhin na si Bruce. Batid niyang napilitan lamang ang binata na tanggapin siya dahil sadyang magiliw sa kanya ang bata. Sa pagdaan ng mga araw, lalong napalapit sa kanya si Michael na siya namang ipinagkaiba ng relasyon nila ng tiyuhin nito. Dahil sa halip na mapalapit at mapalagay ang loob nito rito, tila siya nakatulay sa alambre kapag kaharap ito. Bawat maling kilos niya ay pinupuna nito. Ngunit hindi niya napigilan ang pag-usbong ng isang kakaibang damdamin para dito. Sa paglipas ng mga araw, tila hindi lamang ang pamangkin ang gusto niyang alagaan, kundi pati na rin ito. Ngunit paano niya iyon maisasakatuparan, gayong sa tuwing magkakalapit sila, ay tila ito napapaso sa iglap at lumalayo. Nag-eko sa loob ng may kalakihang karaoke bar ang isang malakas na dighay. Tolits Videoke. Iyon ang pangalan ng bar. Lito ang pangalan ng may-ari niyon, subalit nakasanayan ng tawagin ng mga taga roon na Tolit. Kung bakit naging Tolits ang lugar ay tanging ito lamang ang nakakaalam. Konsehal din ng bayan si Manong Tolit. Pahipo naman, hindi kanta, kundi tungayaw ng mamang dumighay. Nakaupo ito sa table 1 pagkatapos ay itinapat nito ang mikropono sa bibig ng bungal na kainuman. No touch, segunda ng bungal. Pahawak naman, bira naman ang mamang dumighay. No touch, ulit ng bungal. Di na kita matsansingan, duweto pa ng dalawa. Yeba, pahabol pa ng mga ito na tila ba siyang siya sa inaawit. Kanina pa nakamasid si Sharon sa mga kumakanta at nais na niyang matawa sa mga ito. Hindi nga lamang niya magawa dahil mahigpit na bilin sa kanya ni Manong Tolits, ang kanyang amo, na huwag niyang pagtatawanan ng mga customers. Maglilimang buwan na siyang kahera doon. Safe naman siya ron dahil nakapwesto siya sa likod ng kaha na nasa loob naman ng isang rehas na mistulang kulungan. Pinasadyang lagyan ng grills ang bahaging iyon upang iwas hold up sa masasamang loob. Nagtapos siya ng 2-year course na electronics. Iyon lang kasi ang kursong inoffer sa nag-iisang kolehiyo sa bayan ng MH Del Pilar at hindi na makaya ng kanyang ina na pag-aralin pa siya sa Maynila. Isa lamang kasi itong mananahi. Dati siyang nagtatrabaho sa isang electronic shop sa bayan, subalit nakaaway niya ang may-ari niyon. Sukat ba namang dakmay ng pang-upo niya habang nakatuwad siya sa pagre-repair ng isang refrigerator. Suntok ang inabot ni Kulas, ang manyakis niyang amo. Wala namang ibang mapagtatrabahuhan sa bayan nila kaya napilitan siyang mamasukang kahera ng Tolits. Kaibigan ng yumao niyang ama ang konsehal kaya agad siyang natanggap doon. Isa pa'y matindi ang crush sa kanya ng anak ni Konsehal Tolit na si Gary. Panay ang porma nito sa kanya subalit wala talaga itong aasahan sa kanya.
Kahit naman paano ay may taste siya. Hindi naman sa pamintas, pero mukha itong natapakang ipis. Pisak ang mukha nito. Para itong naipit sa kung saan siya nakatabingi. Kahit na sinong magaling na pintor ay hindi makakayang iguhit ang mukha nito. Usngal ang mga labi nito at ubod ng kapal. Tabingi na nga ang ilong, mayroon pang mahabang buhok na nakalawit. Tuwing nasa harap niya ito, nais niyang kumuha ng tiyanay at bunutin ang mga iyon. Nasobrahan sa pagka-deep set ang mga mata nito. Tila tuloy may permanente na itong black eye. Maliit ang baba nito dahil sa katabaan nito. Maitim din ito. Ang leeg nito ay tila may kwintas na dahil na parang permanenteng banil doon. Pakiramdam niya tuloy ay takot ito sa tubig. Alam niyang masama ang mamintas, subalit hindi niya mapigilan ang sarili kapag nakikita niya ito. Subalit maski ganun, malakas ang dating nito. Tila ito bagyo sa yabang. Ganoon na lamang ito kung magbida na tila pag-aari nito ang buong bayan. Sharon, cheat daw doon sa table 7. Untag sa kanya ni Osme, ang waiter at kaibigan niya roon. Kinuwenta niya ang nakain at nainom ng mga nasa table 7. Pagkatapos ay niabot ang resibo dito. Hindi naman nagtagal ay bumalik ito dala ang bayad. 300 lang di ba? 350 ang iniwan siya. Nakangiting sabi nito. Kung minsan ay nais niyang mainggit dito. Maliit nga ang sweldo nito, subalit bumabawi ito sa tip. Hindi tulad niya na hindi naaabutan ng tip. Paano ay nasa harap lamang siya ng kaha? Swerte mo talaga, Osme. Buti ka pa, sabi niya rito. Hindi bale, mamaya ililibre kita ng taho paglabas natin. Anito. Talaga ha? Paniniguro niya. Mababaw lang naman ang kaligayahan niya. Palibhasa ay sa MH Del Pilar na siya lumaki at nagkaisip. Simple lang ang buhay sa bayang iyon. Oo ba? Nakangiting sabi nito bago tumalikod na upang pagsilbihan ang mga bagong dating na customers. Hindi man ito lubusang nakakalayo ay nakita na niyang papalapit sa gawin niyang si Gary. Nais niyang tawagin muli si Osme, ngunit batid niyang wala rin itong magagawa para maiwasan niya ang anak ng kanilang amo. Hi siya, bati ni Gary sa kanya. Hello, nakangiwing tugon niya. Malakas ngayon ano? Tanong nito sa tonong puno ng kasiguruhan. Oo, malakas naman. Nang nagdaang mga huling buwan, lumakas pa kami. Dahil yun sa'yo sa tingin ko. Dagdag pa nito sabay kindat sa kanya. Hindi naman siguro. Lawala naman kasing ibang libangan ng mga tao rito sa atin, kundi ang minsanang pag-good time. Basta para sa akin, ikaw ang nagpapalakas dito sa BHOK namin. Talsik ang laway na sabi nito. Binilhan na nga ako ni Daddy ng bagong owner eh. Pagyayabang nito. Pakialam ko. Gusto niyang sabihin dito. Ganun ba? Sa halip ay sabi niya. Oo, ang forma nga eh. Boom ang bus. Alam mo ba yung boom the bus? Langya ang yabang mo. Owner lang naman. Akala mo limousine. Ha? Ah, oo.
Boom the bus. Ayos na ayos ng pamporma eh. Tulo laway ng anak ni Vice. Wala kasing panama ang owner niya sa akin. Bumabayo ang speaker ko. Ah, lahat gustong makisakay sa akin. Pero syempre ikaw ang gusto kong unang isakay roon. Muli itong kumindat at bahagya pa siyang napaurong kahit pa nga hindi naman siya nito kayang abutin sa loob ng kinalalagyan niya. Ihahatid na kita pauwi mamaya ha, siya. Ha? Gulat na wika niya. Naku, hindi pwede eh. Kasi si nanay alam mo na. Istrikto yun kapag nakitang nakisakay ako sa'yo, kagagalitan ako nun. Pagdadahilan niya. Hindi istrikto ang nanay niya, subalit wala siyang balak na magpahatid dito. Ikaw rin baka magsisi ka. Pero sige, sa susunod na lang. Halika, labas ka muna saglit dyan. Ipapakita ko lang sa iyo ang owner ko. Yakag nito sa kanya. Hindi na, bilin ng daddy mo, huwag kong iiwan tong pwesto. Tanggi niya. Sige na, maaga pa naman, saka ako nang bahala kay daddy. Giit nito. Wala na siyang nagawa. Pilit ang ngiting tumayo siya sa counter at sumama rito. Nais niyang matawa nang makita ang pinagmamalaki nitong owner type jeep. Overdecorated ayun. Lowered ang kahat at ang tambutso ay sinlaki ng platito. Ayos na sana kung hindi lang nito nilagyan ng ilaw ang palibot ng upuan sa harapan. Wala nang makakasakay sa likod. Ngayon dahil puno na iyon ng naglalakihang mga speakers, hindi pa ito nakontento. Pinaandar pa nito ang makina at binuksan ang stereo. Halos mabingi siya sa lakas ng bayo ng mga speakers. Sa isip ay nagtatanong siya kung bakit kailangan pang artehan ng ganun ang sasakyan nito. Sa ilalim ng windshield ay may malaking sticker ng Ghost Fighter. Nais niyang matawa dahil nagmistulang pampasaherong jeep ang sasakyan nito. Dahil doon, sa likod naman sa lona ay may malaking sticker na nakasulat ang mga katagang One brother and one sister. May isa kasi itong kapatid na babae. Pinigilan niya ang pagtawa. Ayos ba ha? Todo ngiting tanong nito sa kanya. Ha, okay. Ang ganda nga eh. Pagsisinungaling niya. O paano, ipaparada ko muna ito sa kabilang bayan. Tutulo ang laway nila. Paalam nito. Mabilis itong nakasakay at pinarangkada ang jeep. Naiwan siyang kumakain ng alikabok. 2:00 na ng hapon nagising si Sharon kinabukasan. Bumawi siya ng tulog palibhasa. Araw-araw siyang puyat. Bumangon siya at nagligpit ng higaan. Pagkatapos ay lumabas siya ng kanyang silid at nagtungo sa likod bahay. Naabutan niya rong nagsasampay ng damit ang kanyang inang si Aling Vilma. Anong ulam, Nay? Tagod niya rito. Ah, ay kabayong buhay. Minsan ay may pagkakamali-mali ang nanay niya. Kaya nagulat ito nang bigla na lamang siyang magsalita. Ano ka ba, Sharon? Pasensya na po, Nay. Nakangiwing sabi niya. May ginataang kalabasa pa riyan. Iyon na lang ang ulamin mo. Nagtungo siya sa kusina at naghain. Maaga niyang nilantakan ang ginataang kalabasa at kanin.
Naabutan siya ng kanyang ina sa ganoong ayos. Siya nga pala, Sharon, sumulat ang ate mo. Teka't kukunin ko lang, sabi nito. Tumalikod na ito at pumasok sa silid nito. Para sa kanya, isang napakaswerteng nilalang ang ate Rosalie niya. Nakapag-asawa ito ng isang Fortina, ang pinakamayamang angkan sa MH Del Pilar. Nakapag-asawa na nga ng isang Fortina, nakakapagliwaliw pa sa ibang bansa. Samantalang sila ng kanyang ina ay ni hindi nito mapadalhan maski kaunting pera. Hindi rin sila malapit sa pamilya ng napangasawa nito. Kaya naman hindi niya mabisita ang pamangkin na nakatira sa mansyon ng mga Fortina. Tulad ng ate niya, ang napangasawa nito ay isa ring responsableng anak. Tinaguri ang black sheep ng mga Fortina. Imbes na manatili sa Pilipinas at asikasuhin ang anak, nagliwaliw sa buong mundo ang dalawa. Matindi ang may sama ng loob sa kanila ang nakatatandang kapatid ng bayaw niya na si Bruce, ang kaisa-isang Fortina sa bayan ng MH Del Pilar. Ang akala kasi nito, katulad nila ng kanyang ina ang ate niya. Hindi naman niya ito masisisi kung mag-isip man ito ng ganoon. Sino nga ba naman ang matutuwa sa kanila gayong pabaya sa pamilya ang kanyang kapatid? Ang ate naman niya hindi pa nga nagtatagal sa pagpapakasal sa asawa nito ay lumarga na agad. Nakuha pang basta na lamang iwanan ng anak. Tanging mga sulat lamang nito ang nagbibigay sa kanila ng impormasyon kung nasan ito. 2 taon nang nakalilipas ng huli niya itong makita. Mataas kasi ang ambisyon ng ate niya. Noong dalaga pa ito, nagpumilit itong lumuwas sa Maynila at makipag-aral doon. Nahinto siya sa pag-aaral dahil dito. Nagtrabaho rin ito sa Manila kahit pinapadalhan ito ng pera ng kanilang ina. Kasi nga'y kung ang nanay lamang nila ang aasahan nito, hindi ito makakapag-aral. Ang pangako nito nun sa kanya kapag nakatapos ito ay siya namang papapag-aralin nito. Pangakong isinulat sa tubig. Nang makapagtapos ito, nagpasya itong mamasukan sa opisina ng mga Fortina sa Manila. Naroon kasi ang negosyo ng mga Fortina. Doon nila nakilala si Paul, ang bunsong Fortina. Nagkamamutihan ang dalawa at hindi nagtagal ay nagpakasal. Mula noon ay hindi na sila nito naaalala. Kung sa bagay, maski naman nung nagtatrabaho pa lamang ito, ay hindi na talaga nila ito maaasahan. Panay lamang ang sabi nitong kailangan itong bumili ng ganito at ganyan para sa trabaho nito. Mga damit, alahas at iba pang pinagbuhusan nito ng pera. Magmula nang makasal ito, 3 beses pa lamang nila itong nakita. Noong manganak ito, noong bidyang nag-anak nitong si Michael, at ang huli ay noong birthday nito 2 taon na ang nakalilipas. Sa bawat pagkikita nilang iyon, ay tila hindi naman lang ito natuwa nang makita sila. Tila napilitan lang ito. Saglit lamang sila nitong kinausap, pagkatapos ay nakihalubilo na ito sa ibang bisita. Na out of place lamang sila roon, maging ang bayaw naman kasi niya ay tila hindi sila kilala. Mabuti na nga lamang at likas na mabait ang kanyang ina. Bagamat alam niya, pilit nitong ikinukubli ang tampo sa ate niya. Wala naman siyang magawa. Sino ba naman siya para magdemand sa kapatid, gayong ang nanay mismo nila ay hindi nagrereklamo. Napabuntong hininga siya. Hindi naman nagtagal ay lumabas na ang kanyang ina sa silid nito. Iniabot nito sa kanya ang sulat.
Dear Nanay at Sharon, narito kami ngayon ni Paul sa France. Pangalawang beses ko nang makakapunta rito, pero hindi pa rin ako nagsasawa. Maganda rito, masaya. Kumusta na kayo? Ako'y okay na okay naman. Baka magpadala ako rin ng ilang pasalubong mula rito hanggang sa susunod. Nagmamahal, Rosalie. Iyon lamang, ganoon kasimple. Isinulat niya ito sa isang papel ng hotel na tinutuluyan ng mga ito roon. Parang nagmamadali pang pagkakasulat dahil may kaunting bura pa. Napaismid siya. Ilang ulit na itong sinabing magpapadala, ngunit kahit kailan, maski pinaglumaan itong damit, ay wala silang natanggap. Tila napansin niyo ng kanyang ina. Hayaan mo na ang ate mo, Sharon. Masaya siya sa kalagayan niya, kaya dapat ay ganun din tayo. Sabi nito. Ano pa nga bang magagawa natin ay? Kaya lang gusto ko sanang dalawin si Michael. Matagal na natin hindi nakikita yung bata. Hindi na siguro tayo kilala nun, sabi niya. Siguro ay pwede ka namang dumalaw doon. Hindi siguradong sabi nito. Susuplada pa naman ang mga tao ron, maski katulong ang tataray. Maktol niya. Noon kasing party ng ate niya, hindi nakuhang itago ng mga katulong sa mansyon ng mga Fortina ang nadarama ng mga ito para sa kanila. Hindi sila pinapansin ng mga ito. Dinadaan-daanan lamang silang mag-ina. Nang tanong niya sa isa sa mga ito roon kung saan ang banyo, pataray pa ang sagot ng mga ito. Ano naman ang magagawa natin? Alam ang pagsabihan mo ang mga yun. Pati iyong kuya ni Bayaw, naku, ubod ng suplado. Ni isang ngiti hindi nagbigay. Dagdag pa niya. Ang panganay na Fortina ang naging amo ng ate niya. Ngunit ang bunsong kapatid nito ang napangasawa ng kapatid niya. Ganun talaga ang mayayaman, anak. Hindi bali makakaahon din naman siguro tayo sa awa ng Diyos. Sana nga ho. Alas 6 pa lang ng gabi ay nag-aabang na ng tricycle si Sharon. Dapat bago mag alas 7 ay nasa toilets na siya. Tumigil sa tapat niya si Carlo, ang tricycle driver na matagal na nagpapakit sa kanya. Mabait naman ito subalit kagaya ni Gary. Hindi niya type ang hilatsa ng pagmumukha. Malapad na ang noo nito kahit bata pa. Mistula itong New York Airport sa lapad. Trophy ang mga mata nito na kahit nakangiti ay tila nakikipaglamay. Ang dibdib nito ay mistulang carpet dahil sa kapal ng buhok doon. Kung sana ay napunta ang buhok nito sa dibdib sa tuktok, pasable na sana ito. Palagi ito ang nakahubad baro kaya laging tanaw ang dibdib. Nagsusuot lamang ito ng t-shirt kapag sa bayan mamamasada. Bawal kasi roon ang hubad baro. Ihahatid na kita, Sharon. Yakag nito sa kanya. Hindi na siya nagpakipot. Sumakay siya sa tricycle nito at ilang sandali pa ay nasa tapat na siya ng tolits. Magkano? Nakangiting tanong niya rito. Alam niyang hindi siya nito pagbabayarin pero siyempre, pakunwari siya. Baka kasi isipin nito na makapal ang mukha. Ikaw naman, no? Wala yun. Malapit lang naman. Tila nahiyang sabi nito at pagyabang namula ang mga pisngi.
Nais niyang matawa sa itsura nito. Salamat ha. Sige. Paalam na at pumasok na si Tolitz. Agad siyang pumasok sa kanyang pwesto. Napansin niya ang irap na iginawad sa kanya ni Mencho. Matindi niyang naiinis ito sa kanya. Matagal na itong serbidora sa Tolitz at pinupunta rin ito ang posisyon ng kahera. Nang mag-resign ng dating kahera, akala nito ay ito na ang papalit. Subalit nag-apply nga siya, kaya't napurnada ang pagkakapromote nito. Ayon na rin kay Osme, may lihim itong pagtingin kay Gary kung sa bagay-bagay ang mga ito. Hindi naman sa pamintas si Mincho ay female version ni Babalo. Napakapayat nito at permi na yatang nakaismid. Nang sumikat si Ador Manaway, tingin niya ay magkamukha ang dalawa. Mistulang pinagmiyak na kasoy ang mga ito. Inignoran lamang niya ang irap nito. Inayos niya ang maliit niyang boot. Hindi naman nagtagal at nagsimula ng magdagsaan ng mga tao.